Mga ka-idol, palitan na natin itong ating ilaw at wala na, tapos na ang December mga ka-idol. Ibalik na natin yung ating stock na bulb mga ka-idol para hindi tayo hindi masakit sa mata ng mga pulis. Balik na natin mga ka-idol. Tanggalin lang natin yung cover para hindi na mag-blink-blink yung ating ano, signal light. Baga yung bulb nito mga ka-idol ay ano na, kinondim ko na sa T M X yung bulb nito. At mahal yung ano, stock nito. Kaya nag ano ako, nag <laughs> condemn ako, nag-assemble ako ng pang T M X na sakit. Ayun, papalitan na natin ang stock na bulb. Itong ating mga ka-idol, andito na yung ating
Ha?
bulb na stock.
Pitok yung kan mo ko an kaya suga.
May stock bulb tayo dito mga ka-idol.
Papa, nasuga ko lagi ito magpitok-pitok.
Mga ka-idol, asa na yun?
Kuya mo nasuga.
Ay, ito. Mga ka-idol.
Idol!
Ano, stock bulb.
Try ko din yung mag idol, idol.
Bubunutin natin. Ayan mga ka-idol. Ayan.
Hindi na idol. Buksan na idol.
Bubunutin lang natin to.
Hindi na bunutin.
Para, ayan.
Buksan na bunutin.
Tapos, balik natin itong stock bulb para hindi na mag-blink-blink.
Ano din na isaslag?
Ayan.
Isaslag lo! Luwa ako!
Ayan mga ka-idol. Oh. Ayan.
Motor ko lang ba kamay ay!
Dito mga ka-idol.
Wala ka na!
Tapos, ibalik na natin tong lens niya. Ayan. Ganyan lang kadali mga ka-idol. Kaya huwag niyong itapon yung stock bulb para pwede pa natin ibalik. Yan. Yan mga ka-idol. Siyempre, ibalik natin yan para stay stock lang tayo mga ka-idol. Oh, di ba? Dati po ay hindi L E D yung bulb na ngayon ay L E D na. Kaya malakas-lakas na yung ilaw. Hanggang dito lang mga ka-idol.
Hindi ah. Oh.
Para sa ating lahat, maraming salamat sa inyo at Happy New Year!
Happy New Year. Happy New Year na saya. Libongkan ko be. Bungkan.